Magandang araw mga ka-aquaponics. So uh, again, usapang uh, overflow pipe uh, ulit tayo, no? Uh, sa mga nalilito o tipong uh, tipong uh, nagtatanong, so ano ba itong overflow pipe na to, no? So meron tayo dito sa D W C Grow Beds natin at syempre meron din tayo dito sa Gravel Grow Bed natin. Okay? Now, dito sa D W C Grow Bed natin, so ito, ito na yung overflow pipe natin, ano? So ano ba ang trabaho nito? So dito natin, dito makokontrol natin uh, yung level ng tubig, no? Kung hanggang saan, kung gaano kataas itong overflow pipe na to, ganun din kataas ang magiging level ng tubig natin. So that's why kung halimbawa ito, no, kung susukatin mo, so bago bago ito umabot dito sa pinakalabi nitong uh, uh, grow bed natin, no, o, um, hindi siya aapaw, hindi na siya aapaw, hindi na siya aabot, no, para lumagpas dito sa sa grow bed natin. So bago umabot 'yan, mag-overflow muna dito, no? Okay, and then of course dito rin sa uh, gravel grow bed natin, ganun din. Okay? So, meron din tayong ano dito, meron ding uh, overflow pipe dito, no? So, ayan. Ayan, ayan, nasa loob. Okay? So, ibig sabihin, itong gravel bed natin at saka yung uh, um, D W C grow bed natin, parehong merong overflow pipe, no? So, pare ang purpose din nila is papanong makokontrol yung level ng tubig. Ang pinagkaiba nila is dito sa gravel uh, dito sa gravel uh, bed natin, gravel grow bed natin, since puro graba ito, so nilalagyan lang natin yung paligid ng ng protector, itong four inch na itong four, four inch na orange uh, pipe, no? Ayan. So makikita nyo, ayan. So protector lang ito para hindi matabunan ng mga graba yung paligid ng yung paligid nitong uh, overflow pipe, no? Ngayon, para magkaroon kayo ng idea, so sabi ko halos pareho lang sila, no? Ang pinagkaiba nila, dito sa gravel grow bed, meron tayong tinatawag na bell siphon. Paano nag-work yung bell siphon? So, imagine ninyo, Eto, itong D W C grow bed natin, so puro tubig ito, no? Dito naman puro graba, okay? So, ang meron lang siya is itong tinatawag, itong cup na to. Ayan. Okay, yung cup na yan, ano? Pero of course, maliban dito sa cup na to, merong orange na four inches na pipe. Eto, ito. Yan. Okay? So, ito yung protector para hindi matabun, again, protector ito para hindi matabunan ng mga graba yung paligid, para makikita mo rin yung tubig. Ayan, yan. Tignan nyo. Oh. So, ibig sabihin, kailangan bago mo, bago mo lagyan ito ng mga graba, nakaposition na ito. So, nakapatong lang naman yan, no? So, meron lang taong hahawak habang nilalagay yung mga graba para makaposition. Once na naiposition na yan, nasa gitna yung, uh, nasa gitna yung, uh, overflow pipe, hindi mo na magagalaw yan. Okay? Hindi mo na kayang galawin yan. Kasi, uh, suportado na rin, nakaipit na siya dito sa mga graba. So hindi mo na kailangang idikit ito. So nakapatong lang yan hanggang sa flooring ng hanggang sa flooring ng, um, nitong, uh, gravel, uh, gravel, uh, grow bed natin. Okay? So, uh, ganito lang yan, ano? So, ayan, halimbawa, teka, kuha tayo ng isang, uh, ayan, ito, ito, ito yung isang tubo. So, ganito yan, ano? Ito yung overflow pipe. Halimbawa, ito ang gagawin nating, uh, gravel grow bed. So, first, identify natin kung gaano kataas yung overflow pipe na hindi lalagpas dito, hindi tataas kasi pagka tumaas ito, again, aapaw yung tubig kung mas mataas itong overflow pipe kaysa dito sa labi ng, uh, D W C grow bed natin. Okay, once na na-identify na natin, lalagyan na natin siya ngayon ng, uh, orange four inches pipe, no? So, by the way, ang sukat nga pala nito is three fourths. Okay, so three fourths. So, ang pinakamaliit is one half na size, and then ito yung three fourths, ang next nito is one inch. Okay, so since ang sukat nito is, uh, three fourths, okay, so ang sukat nito, ang next na, ang next na sukat is itong four inches na orange pipe, no? And then next, yung cup naman nito, yung cup naman na isasaklob sa kanya, two inches. Ayan. Okay? So yan, nakaganyan lang yan. Oh, yan. So ganyan ang forma niyan. Kaya lang mas mataas itong mas mata-, mas mataas itong protector na itong, um, pipe protector. Okay? Yan. Ti-, kung titignan nyo, ayan, oh, kita nyo, nakausli yung orange na orange na pipe, no, na four inches, yung protector para sa mga graba. So dito, ah, ganun din. Okay? So once na na-identify na natin yung Taas ng uh, orange pipe, ah, ng ano, ng uh, overflow pipe. Okay? So, saka ngayon natin lalagay dito, igigitna ngayon natin dito sa orange, sa orange pipe, at saka natin lalagyan ng mga graba dito. So, ganun ang paggawa ng uh, bell siphon overflow pipe para sa gravel, uh, gravel grow beds natin. Now, syempre, again, yung nasa gitna naman yung bell siphon niya para, para mag-work yung bell siphon. So, ganyan ang pagkakagawa niya, no? Oh. Ayan. So, two inches, lagyan nyo lang ng pipe, pipe, uh, ng cap, dapat sarado yan. Okay? Ano yung nasa ilalim? So, may mga gatla lang yan. So, diyan kasi papasok yung tubig. Okay? Ngayon, gaano kataas itong cap? Ga-, ba, gaano ba kataas yung cap na yan? Okay. So, dapat, as much as possible, one inch ang allowance niya dito sa taas nitong overflow pipe. Okay? So, halimbawa, uh, ang taas nito is eight inches, no? eight inches. So, dapat ito nasa nine inches. Okay? Ang haba. So, pagka isinaklob mo yan, ang allowance dito sa ibabaw is at least one inch or one inch lang dapat. Okay? Ngayon, ang mangyayari, so papasok ng papasok dyan ng tubig, no? Pag pumasok dyan yung tubig, so mag-o-overflow. Ngayon, ang mangyayari, pagka nag-overflow, pagka nag-overflow ang tubig dyan, tapos umapaw ng umapaw, since mas malakas yung labas ng tubig, so parang mabubulunan ngayon, mabubulunan ngayon yung um, uh, itong overflow pipe. Pagkatapos, dahil sa bell siphon theory, hihigupin niya ngayon lahat ng tubig na nandito. No? Lahat na ng tubig na nandito, hihigupin niya ngayon papalabas. Kaya ang tawag dito, kaya ang tawag dito sa gravel grow bed natin is flood and drain. Ifa-flooded niya muna, pupunuin niya muna ng tubig. Pag na-reach na niya yung point na tipong mabubulunan na siya, saka, ngay-, saka niya ngayon ibubuga lahat ng tubig na nandito papunta sa sump tank natin. In which na yung sump tank natin nandyan sa ilalim. Okay? So pagka naubos na yung tubig, ang gagawin, ang mangyayari ngayon, ah, mag-iipon na naman siya ng tubig, dahan-dahan. Pagkatapos, pag na-reach na na ulit yung tamang level, ibubuga niya na ulit yan, yung tubig na yon. So that's why ang tawag, ang tawag dyan is flood and drain. Fa-flood niya muna, tapos ide-drain niya ng, ide-drain niya ng mabilis. Kaya ang mga ugat dito sa gravel, uh, grow bed natin is hindi nalulunod. Hindi nalulunod yung mga ugat. Kasi posible na kapag nagtanim tayo rito, posibleng hindi lang yung ugat ang nakalubog eh. Posibleng pati yung katawan pwedeng malubog.
no? So that's why ang level dito sa tubig, ang level ng tubig dito dapat mas mababa kaysa sa mga graba. Dapat nakikita natin na tuyo itong graba at medyo siguro one inch or to two inches na ang agwat niya doon sa tubig, no? Ngayon, ginawa kong dalawa ang bell siphon niya. So pareho rin kung ano yung nandito, ganun din sa kabila. Ginawa kong dalawa, naniniguro lang ako na hindi aapaw ang tubig dito, no? Minsan kasi ang bell siphon, um, ang bell siphon minsan pumapalya dahil sa hangin. So, so hindi natin, hindi ko rin maipaliwanag kung paano, pero nangyari na sa akin yan. Nabuti na lang umaga nung umapaw. So umapaw siya talaga, hindi gumana yung bell siphon niya. So nangyari talagang buti na lang nakita ko, umaapaw na yung tubig. So ang ginawa ko, inangat ko na lang yung cup. Inangat ko itong cup na to. Okay? So para mag-overflow siya. So madali lang naman yan. Alam nyo, pag ang pagka nakita, pagka meron na kayong ganito, no? So ganyan, halimbawa may tubig, ano? Ah, galawin nyo lang ng ganyan. Tapos i-, ipirmis nyo, hawakan nyo. Makikita nyo kung papanong, kung papanong higupin niya lahat ng tubig na yan ng mabilis. Papunta, papalabas o papunta sa sump tank. Okay? So, that's why nangyari na sa akin yan. Kaya na, na, nadala na ako. Kaya dinalawa ko na sa isang ganitong one by one, ano, na sukat, dinadalawa ko ang bell siphon. So, depende. Yung iba, kung mas malaki rito, kahit tatluhin nyo eh. O kaya kahit dalawa lang naman, no? Ayan. So, at least kung may tanong kayo, no, i-comment lang natin, no, sa comment section kung ano ang, uh, kung ano yung, um, kung nalilito kayo, no? So, sa una talagang medyo, uh, hindi ganun kadali isipin yung tsuri ng bell siphon compare dito sa overflow pipe. Ang overflow pipe, madali lang isipin. Of course, di ba? Aapaw lang yung tubig, papasok dito, papasok dyan, aapaw dyan, tapos malalaglag na sa, uh, sa sump tank. Dito sa bell siphon, medyo mag-iisip kayo, paano nangyari yon? Pero pagka meron na kayo, pagka nakikita nyo na na gumagana, saka nyo maiintindihan kung ano yung bell siphon o yung flood and drain theory na talagang nangyayari siya. Na minsan pumapalpak, hindi nyo maintindihan bakit pumapalpak, pumapalpak, pero nangyayari. Okay? So uh, again, maraming maraming salamat. Sana naintindihan natin ano kung ano kung yung uh, itong discussion natin tungkol sa overflow pipe at saka sa bell siphon or flood and drain. Okay, so once again, ako, ako si Ferds sa Aquaponics Quezon City. So sana magano tayo, no? Sana um, sana uh, i-follow nyo ako ng madalas, no, para makagawa pa na, makagawa pa ako ng ano ng uh, mas maraming videos uh, dito sa aquaponics, no? At sana at sana ilan sa inyo, no, mag-start na once na naintindihan yung uh, kung paano gawin. Pwedeng nasa malayong lugar ako uh, or malayo sa inyo. So basta't uh, ano, communicate lang tayo para ma-guide ko kayo. Okay? So once again, ako si Ferds sa Aquaponics Quezon City. Maraming maraming salamat.